Kumusta guys? This is my amazing husband, si Patrick. For the past 20 years, dito na sa Asia ang naging buhay namin. Dito sa ExpatLife, isi-share namin yung mga adventure namin all over the world. Ako si Regina. Magkasama namin binuo ang aming buhay at munting pamilya na sobra namin pinagmamalaki. At ito naman ang pinakabagong addition sa pamilya namin, ang anak namin na si Ivo. Siya yung little adventure na nagdadala ng saya sa araw-araw. Siyempre, di namin makakalimutan yung mga fur babies namin. Dalawang cats, si Misha at Neve. At yung dog namin, si Paco. Mula sa big moves hanggang sa mga simple moments lang ng everyday life, like sharing a cup of ice cream, nandito kami para i-share ang reality ng pagiging isang multicultural family.
10, 9,
Giusto! 8, 9, 10, 11, 12!
10,
Bravo!
Ipapakita namin sa inyo kung paano mamuhay at mag-work sa mga places like the Philippines, China, and Switzerland. So, kung isa kang expat, bagong parent o naghahanap lang ng new adventure para sa yutong, make sure to hit the subscribe button para sumama kayo sa expat life ng pamilya namin. We can't wait na makasama kayo.
Bye-bye.